Ang higanteng tulog ng Asya. Isa sa may pinakamalaking bilang ng populasyon, isa sa natatanging bansa ng Asya. Ilan lamang yan sa mga katawagan sa bansang China. Ang unang pamahalaan ng China ay umusbong sa Ilog Huangho at Yangtze. Marami ng talang iniwan ng bansang China. Halika't ating muling balikan at ating muling saksihan ang mga kulturang taas noong ipinagmamalaki nila. Sa panahon ng dinastiyang Qin, iginawad kay Shi Huangdi ang titulong pinakadakilang emperador sa China nang simulan niyang ipag-utos ang pagtayo ng istruktura sa pinakamahabang sementeryo sa buong mundo na may sukat humigit kumulang 4,000 milya. At batay sa mga nasabi, ito lamang siyang tanging struktura makikita sa kalawakan at kasali din ito sa New Wonders of the World. Isang natatanging pilosopiya ng China na kung saan nakasaad dito ang paraan ng pamamahala ng pinuno sa kanyang nasasakupan o pinamumunuan. Isang museo kung ituring ng mga China na kung saan ito ay makikita sa Beijing na siyang kabisera ng China. At emperador ang tawag sa namumuno sa lungsod nito at gumawa rin sila ng batas na tanging emperador at ang kanyang pamilya lamang ang siyang makakapasok sa nasabing lungsod. Pagdating sa pagluluto, alam naman natin ang Chino ay may kakaibang estilo pagdating sa pagluluto sapagkat datapwat sila ay gumagamit lamang ng mga sangkap na gulay, noodles, kanin at isda. Kung ating mapapansin, ang apat na sangkap na nasambit ang siyang tanging sangkap na may malaking imbak sa bawat taon. Isang laro o palakasan kung ituring ng mga Chino, na kung saan martial arts ang tawag nila rito at kung fu naman ang tawag ng mga kanluranin. At kung din ating mapapansin, ang larong ito o palakasan na sumikat sa China ay patuloy na rin sumisikat sa iba't ibang panig ng mundo upang maprotektahan ang kanilang sarili at upang mapanatili ang kalakasan ng kanilang pangangatawan.
Gaya ng Great Wall of China, ang zodiac ay isa sa pinakamahalagang ambag sa sibilisasyon ng China, na kung saan magpahanggang ngayon patuloy pa rin natin itong ginagamit, hindi lamang ng mamamayan ng mga China, kundi maging ang buong mundo. Sa bawat batang isisilang, agad-agad nalalaman ng kanilang magulang kung ano nga ba ang zodiac sign nila. Sa pagbuo ng mga Chino sa tinatawag na zodiac, gumamit sila ng mga iba't ibang uri ng hayop o imahe ng hayop. Ngunit ating malalaman, ang mga imahe ng hayop na kanilang ginamit ay may katangiang malakas, matapang, matalino at malulusog na siyang gagabay kung ano nga ba ang karakter ng isang batang isisilang. Hindi lamang imahe ang ginamit ng mga Chino, kung hindi maging mga taon upang ating malaman ang tinatawag na zodiac sign ng bawat mamamayan na isinilang sa buong mundo. Sentro ng kalakalan kung ituring ng mga China, na kung saan ating malalaman na ito ay may malaking ambag o may malaking ambag sa patuloy na pag-angat ng pamahalaang China, sapagkat ito ang siyang nagsisilbing liwanag tuwing sasapit ang gabi sa buong China o sa buong Beijing, na siyang pinupuntahan ng mamamayan upang magsaya at upang pumili ng mga kakaibang adventure na sa kanilang ninanais. Gaya ng ibang bansa, ang China ay may natatangi ring mga likas na yaman na itinatago. Kung ating mapapansin, ang isa sa halimbawa nito ay ang tinatawag na Shan Army o mas kilala sa tawag na Terracotta, na kung saan ito ay nangangahulugang sundalong gawa sa mga luwad. At kung din ating mapapansin, ang mga likas na yaman na itinatago ng China ay ang mga ilog, bahay ng emperador at iba pa. Mahilig sa pagpinta ang mga Chino. Isa sa mga pinipinta nila ay ang lotus na bunga o nangangahulugang bunga ng maunlad na pamamahala sa China.
Higanteng tulog man kung tawagin ng iba, ngunit pinatunayan pa rin ng China na gising na gising sila pagdating sa iba't ibang larangan. At pinatunayan nila ang pagkakakilanlan sa kanila ay pawang pagkakakilanlan lang at kung nanaisin natin itong pasukin, makikita natin ang likas na yaman, ang kagandahan ng China na siyang dahilan sa patuloy na pag-unlad nito at patuloy na pakikisabayan nito sa iba't ibang bansang patuloy pa rin umuunlad.
Don't drop that dun dun dun. Hey. Don't drop that dun dun dun. Don't drop that dun dun dun. Hey. Don't drop that dun dun dun. Don't drop that dun dun dun. Don't drop that dun dun.